Biyernes ng umaga, nagtungo sa lokal na pamahalaan ng Bustos Bulacan ang mga organizer ng Maisog Peace Rally. Layunin nitong ipaalam sa LGU na magkakaroon ng rally sa kanilang lugar ngayong darating na linggo. Ang naturang hakbang ay hindi sana kailangan dahil gaganapin naman ang venue sa isang pribadong lugar at base sa Batas Pangbansa o BPB 880, hindi kailangan ng kaukulang permit sakaling magsagawa ng pagtitipon dahil karapatan ito ng taumbayan. Pero naging pahirapan ang sanay simpleng pagpapaalam lang. Ngayon kung ayaw ko kaming bigyan ng permit, kami ang gumagawa ng aming way para ipakita sa inyo na naligyan po yung usapan ng aming may aming. In fact, kay K.W. siya dapat kalabas yung isip niya Kaya na, hindi po tayo, para lahat po tayo tungkas kaming malinis, bigyan niyo lang po kami na explanation, bakit po nahihirapan kami kumuha ng permit. Kasi mali lang po sa sinasaan Uh, na Nagugat ang lahat ng ito matapos na ibalita ng SMNI News nitong Merkoles, April 24, 2024, ang ginawang presscon ng TAPS Coalition. Sinabi kasi doon ng grupo na matutuloy na ang maisog peace rally sa Central Luzon at ito ay gaganapin sa bayan ng Bustos, Bulacan. Ayon kay Verdel de los Santos, regional organizer ng TAPS Coalition Central Luzon, na tinawagan umano ng mga taga-Malacanang ang may-ari ng venue at pinagbantaan. Kasi may pressure na naman. Uh, uh, Add-on, may tumawag doon sa may-ari kinabukasan at ang sabi, pinipigilan pa rin. At ang nakakalungkot, may pressure na sige po ikaw, itutuloy nyo, baka uh, balingan yung properties nila. Bagay na kinumpirma ng may-ari ng venue. E eh, kasi po, anong nangyari? Ganyan Parang kinatakot nila kami. Sabi niya, pag pinagaganyan, alam mo yung nangyayari sa mga properties. <laughs> Kasi may mga negosyo kami rito, sabi ko. Mahal. Sino ka ni sino, nagsabi doon? Sila. Malaki niya. Hindi na ako palagpakilala, pa. pa malaki niya. Oo, so, eh, sabi ko. Gusto, eh. Huwag din nga rin pa ako yung namahal niya. Sa araw, so, pinukulit. Yung tumawa, kasi sa akin tumunta mga lalaki. Palagay ko na yung isa. Para naman kay Placido Pelosopo, secretary general ng kilusang pagbabago ng Central Luzon, wala silang nilabag na batas para sa napipintong maisog peace rally. Sa katunayan, lahat ng kanilang ginawa ay may mga kauukulang dokumento. Maaga pa lamang ay uh, naghanda na tayo para sa mga karagdagang dokumento na kakailanganin natin para ang ating uh, gagawing pagtitipon sa darating na linggo. April 28, dito po yan sa Barangay Poblasyon, Bustos, Bulacan, eh masiguro natin na hindi po tayo masisilipan ng kahit na anong uh, mga bagay na pwedeng pumigil sa atin. Para naman kay Dr. Luz Aginaldo, mismo ang congresswoman sa kanilang lugar ang gumagawa ng pananakot para hindi matuloy ang rally. Baka hindi sila mabigyan ng project. Kasi from congresswoman mismo, Uh, nagmumula ang pananakot. Samantala, ayon naman sa dating Presidential Assistant for Economic Affairs to Philippine President Fidel V. Ramos at isa sa mga consultant noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Jose Alejandrino, walang kahit na sino ang pwedeng pumigil sa isang mapayapang rally dahil nakasaad ito sa konstitusyon. There are prayer rallies, there are peaceful prayer rallies. That's allowed under the Constitution. And nobody has a right to stop that. Dagdag pa nito na ang ginagawa ngayon na panggigipit ng kasalukuyang administrasyon sa mga kritiko nito ay maituturing niyang neo-Nazi tactics tulad ng pagpapawi sa prangkisa ng SMNI. The government has its own propaganda machine. So, the, if you want to have a democracy, a strong democracy, you have to allow the opposition to air its views. now, the moment you start cracking down on the platforms of the opposition, you are actually resorting to what i call neo-nazi tactics. because in every authoritarian government, they started out the same way, doing this. and what is wrong with, and as a matter of fact, we should be happy that we have platforms like sm and i that disagree. Sinabi ni Alejandrino na dapat nang itigil ng Marcos administration ang panghaharas sa kanilang mga kritiko. Kasabay ang panawagan sa taumbayan na dapat magkaisa at ipakita sa mga inihalal na dapat ang taumbayan ang nasusunod at hindi ang mga politiko. So, this government is really should rethink its policies and stop all these harassments. That's what people power is. You are taking back the power into your own hands. You are telling those elected, you are our servants. You are not our masters. Okay? And that is important for to remind them of that. Because when you keep quiet, you allow the abuse of power and corruption to grow. Sa ngayon, nilinaw ng TAPS Coalition na tuloy pa rin ang maisog peace rally sa Bustos, Bulacan ngayong darating na araw ng linggo, a 28 ng Abril. Ito si Bea Urilie. Para a Norte Central Luzon, News Media.